So ito, quick update po mga legit Dabarkads. So meron po akong good news tsaka bad news sa inyo. Okay, ang good news, bukas sa Eat Bulaga sa T V five ay mag-guest pong muli si Megastar Sharon Cuneta. Yes po, kung maalala nyo yung unang uh, show, pagbabalik ere ng uh, T V J dyan po sa T V five ay uh, si Megastar po yung pong uh, bisita. At ngayon po siya po ay babalik para po i-promote yung pong Family of Two na movie. Uh, ang bad news, Family of One lang po yung darating. Hindi po nangyari yung pong ating uh, pinagdadasal na sana po mag-guest magkasama sa Eat Bulaga sa T V five si Miss Sharon and si Alden Richards. So isipin nyo yung napakalaking ingay sana nun for the movie kung si Alden babalik po dyan sa sa Dabarkads, sa Eat Bulaga, sa T V five. Kung pinayagan lang po sana ng kanyang uh, management sa G M A seven. And uh, nakakalungkot, nakakalungkot. Ngayon panahon ng Pasko sana, de sana po, di ba? Uh, kung talagang seryoso po na tapusin itong Network Wars, de sana po ay uh, pinayagan man lang na mag-guesting. Hindi naman yung makikita mo na araw-araw dyan sa E A T, Eat Bulaga itong si Alden, di ba? <laughs> Paisa-isa lang. And ngayon lang po, Pasko, la, Pasko na naman. And definitely, it would show a lot of uh, goodwill coming from G M A seven. Para po, once and for all, ipakita po na tapos na yung station war. Kasi ang nangyayari lang po, dahil yung kay Alden eh halatang halata, diba? Eh nabubuo po ang panibagong station war between T V five and G M A seven. And ayaw po nating mangyari yon kasi syempre hindi po maganda para sa industriya as a whole na nagkakaroon ng ganyan, na pinipigilan yung mga talent na mag-guest. Hindi naman mag hindi naman mag-host o mag-a-appear o, mat, o matagal na doon. Hindi po, isang guesting lang. So yun po ang mangyayari bukas. Si Miss uh, Sharon Cuneta po ay mag-guest. Siya pong mag-isa sa Eat Bulaga. Okay? So bukod dyan, sa Sunday, okay, meron na po yung kanilang premiere night sa Trinoma, December seventeenth. So uh, red carpet premiere, dyan po sila. So try ko pong pumunta sa Sunday. Uh, nandyan si Miss Sharon, nandyan si Alden, and hopefully nandyan din si Miles. O para makita din po natin si Miles, maybe subukan nating ma-interview o makamusta at suportahan po natin uh, na i-promote din natin yung pong kanilang movie na napakaganda, Family of Two. So definitely sa Sunday, yan po ang lakad ko. Dyan po ako sa may Trinoma. Okay, so kita-kita tayo dyan mga Dabarkad sa Trinoma sa Sunday. So pero bago mag-Sunday, Sa Saturday, <laughs> Parade of the Stars sa CAMANAVA. O, nandito ako ngayon sa, saan ba ako ngayon? Sa Caloocan. Ayan, o, Caloocan yan eh. <laughs> Sa may L R T. So CAMANAVA po ang ikot ng Parade of the Stars. For the first time yata to sa CAMANAVA iikot para ma- yung mga kababayan natin dito ay masaksihan naman yung pong parada ng M M F F. Parati na lang sa Manila, di ba? Diyan na lang parati sa Roxas Boulevard. So nakarami na sila dyan. So this time magsisimula sa may Navotas, yan, babaybay, babaybay, uh, Caloocan, Malabon, Valenzuela. Matatapos sa Valenzuela People's Park. Maganda dun sa People's Park eh. So yun po ang mangyayari naman, Parade of the Stars sa Sabado. So nandun na po lahat. Sa Penduko, sila Zombie nandoon, 'di ba? And of course, yun nga dito sila Miles sa Family of Two. O tapos uh, ayun, maraming magagandang mga movies pa, yung uh, Rewind, 'di ba? Yung sila Marian at Dingdong, o A P T ang producer ng movie na yon, 'di ba? At Star Cinema. So marami, marami pong magagandang mga quality at magagandang movies ang kasali sa M M F F. Suportahan po natin and uh, yun lang, nakakalungkot lang yung pong ating panawagan para sa panahon man lang ng M M F F ay uh, wala munang station war. Eh mukhang hindi po pina, pinadinig, dininig ng mga management ni Alden. And uh, ganun talaga, sana sana lumambot din yung kanilang puso at payagan na itong si Alden na mag-guest dyan po sa Eat Bulaga. And kasi sayang eh, yung the publicity it would make and yung ingay, di ba? It would really help the movie, yung movie nila para mas umingay palalo. Pero anyway, ganun po talaga. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Kung meron pong bagong update, ay ipopost ko po sa inyo. So bukas sama-sama tayo ulit. F B Live, Friday. Good night mga Dabarkads.